Ginpanagna come, o come Emmanuel, and ransom captive Israel. Gin panagna ni Profeta Isaías ang pagkabunag sang Emmanuel sa isa kaulay nga babayi ang Birhen Maria. Ang Emmanuel nagakahulugan ang Dios nga kaupod naton. Apang paano bala naton mabatyagan ang kahulugan sini sa aton panahon? Paano bala naton mahangpan ang importansya kag sini sa aton pagkasimbahan? Si Pope Francis nagsiling, ang pagkakatikista hindi lamang isa kabuluhaton, kundi isa kabukasyon. Sa pagsabat sa panawagan sang Santo Papa, sa paghiwat sang Synod of Bishops sa palaabuton ng 2023, ang bugos ng lokal nga simbahan naghugpong sa paglunsar sa proseso sang Synod on Synodality diri sa aton Archdiocese, Archdiocese of Haro, sa handog sa pagdala sa bugos na simbahan sa tema Journeying Together in Communion, Participation and Mission sa ululupod nga pangnakaton sa banas sang panghiliusa, pagpakingbahin, kagmisyon. Sang Haro Commission on Catechesis and Catholic Education Kaupod, Sang Haro Pastoral Secretariat Nagadala sa inyo, Sang Sining Catechesis sa tema kagkahulugan, Sang Sinod on Synodality Iniang ka Sinod Ikawalo nga topiko, ano ang kabugusan nga proseso sa pagpatigayon sa sinod on sinodality? Sa kada paghiwat sa sinodo, mayara ini nga tatlo kabahin ukon panag-on. Una, the preparatory phase ukon paghanda nga bahin, kunsa ginakonsulta ang katauhan sang Dios na hanungod sa tema nga gintalana sang Santo Papa. Ikaduha, pagkatapos sining ginahiwat amo ang discussion phase. Amo ang paghinun-anon nga bahin kabaga sa Roma kung sa diin magatipon ang mga miyembro sang Synod of Bishops upod ang iban nga mga eksperto kag mga ginagda nga magtambong Paagi sa pagtililipon o meeting nga ini, ang Senado nakahimo sa isa ka final document nga igahatag sa Santo Papa agud ika Ikatatlo, ang ulihin nga bahin ang ginatawag Implementation Phase, ang pagpatuman nga bahin kung sa diin, ang mga nabaton nga resulta sang sinudo iga patuman tubtub -tub sa libel sa mga lokal nga simbahan kinaandan nga sa pagkatapos sang assembly of synod of bishops ang Santo Papa nagapagwa sa isa ka dokumento nga pagatawgon post synodal apostolic exhortation ang halimbawa sini amo dokumento nga familiaris consortio ni Papa Juan Pablo Ikaduha bahin sa Kristohanon Pamilya ukon Kristos Vivit ni Papa Francisco bahin naman sa mga kabataan. Ang proseso sang Synod on Synodality formal nga ginlunsar sa Roma sa October 9, 2021. Kag ini pamunuan sang aton Santo Papa sa iya homilia nagsiling si Pope Francis sang masunod I want to say again that the synod is not a parliament or an opinion poll the synod is an ecclesial event and its protagonist is the holy spirit if the spirit is not present then there will be no synod gani sa piyak naman nga bahin sa libel sang lokal nga simbahan diri sa Archdiocese of Haro, formal man nga ginlunsar ang proseso sa Archdiocesan process sang Synod on Synodality ni Most Reverend Jose Romeo Ola Zodidi sa October 18, 2021 sa Haro Metropolitan Cathedral. Suno, Carse Bishop Lazo may we come to recognize that the Spirit will be at work in this journey to guide us, to enlighten us, to give us that openness that we will be able to embrace the journey in synodality. Gani ang kabukusan nga proseso sang synod on synodality, amo ang masunod. Una, ang General Secretariat nga dito sa Vatican mag-imprenta kag magapagwa sa mga dokumento nga ginatawag preparatory document kag vademecum. Isa ini katalamdan nga mangin balasihan sang proseso sang bugos nga synodal process sa pagpatigayon sang diocesan phase sang sinodo. Ikaduha, ang mga bunga sang hinunanon o kung pagpamati kag pagdokumento pag sa diocesan face pagadipunon sa tagsa tagsa sa lokal nga mga simbahan. Ang CBCP diri sa aton pungsod Pilipinas kag ang Synod of Oriental Churches magaobra sa synthesis suno sa mga synthesis nga natipon sa tagsa tagsa sa, -sa ka mga lokal nga simbahan. Ikatatlo, ang General Secretariat dito sa may Roma mag-aobra sa unang edisyon ng pagatawgon Instrumentum Laboris o Working Document. Suno sa mga natipon ng mga sentences, gikan sa tagsa-tagsa ka mga episcopal conferences, sa tagsa ka mga pungsod, kag synods of oriental churches, sa tagsa-tagsa ka mga kontinente sa kalibutan, kag iban pagid ng mga ecclesial bodies nga nasambit sa Episcopalis Communio, ang una nga edisyon sa Instrumentum Laboris mangin sa landigan sa diskusyon sa mga pagtililipon sa tagsa naman ka mga kontinente sa bugos niya kalibutan. Ikaapat, gikan sa tagsa-tagsa ka mga dokumento nga nabalhag sa libel sa mga pagtililipon sa tagsa-tagsa ka mga kontinente ang ikaduha nga edisyon sa Instrumentum Labores pagabalhagon kag nagaunod ini sang napasangkad kag maunodon nga dokumento nga mangin sa landigan sa pagpatigayon naman sa Assembly of the Synod of Bishops nga pagahiwaton sa palaabuton nga October 2023 gani sa kabugusan ining sinod on sinodality magapadayon sa sulod sang duha katuig gani paagi sa mga konsultasyon nga ini luya gid sang aton simbahan nga mahibaluan sa pamaagi sa sining sinodo kun paano natigayon ini sa dotag sa tangsa ka lokal nga simbahan kag ano pagid ang tagsa-tagsa ka mga kinahanglanon kag ginahandom nga pagahimoon sa bugos nga simbahan agud kita maguswag ukon magtubo sa aton ululupod nga pagpanakayon gani mga utod upod kamo sa proseso sang sinod on citylady Gani mga kauturan, sa atong tingog nga pag-usoy sang banas sang sinod on sinodality, tanan kita ginahangkat agon nga ululupod kita sa pagtuon, paghibalo, kag pagkilala sang mga pagpanghangkat sa aton bilang buhi nga simbahan sa aton ululupod nga pagpanglakaton sa panawagan sang paghiliusa, pagpakigbahin, kag misyon. Ini si Father RJ, kag ini ang katekesis sa Synod on Synodality. Ini ang Cat Synod.